Yun mga katrabaho, isang magandang umaga sa ating lahat. Ang karagdagan ng kaalaman mga katrabaho kapag ikay nalalapasan ng kain. Bakit nga ba mga katrabaho na sumasakit ang ulo mo kapag ikaw ay hindi kumakain sa tamang oras? Ang ating bituka at ang ating utak ay connected ito. Kapag hindi ka kumakain ng tamang oras, ay sumasakit ang ulo mo at nanginginig ang katawan mo. Bakit nga po ba katrabaho? Ito po ang dahilan mga katrabaho. Ang ating utak ay nagsisilbing connected ng ating tiyan. Pag tayo'y nakaramdam ng gutom, direct sa ating utak yan mga katrabaho. So, kapag nagugutom ka na, maghanap ka na ng pagkain. Pero, minsan mga katrabaho, ang utak natin may ibang iniisip. Kaya kumakain sa tamang oras, nalalapasan ka na ng oras bago ka kumain. Kaya mga katrabaho, ang dahilan bakit sumasakit at nanginginig ang ating katawan, dahil ang ating utak hindi nagpo-focus dito sa ating tiyan na nagugutom na. Kaya yan po ang dahilan kung bakit sumasakit ang ating ulo. O diba mga katrabaho? Kaya kayo mga katrabaho, huwag magpalipas oras. Tsaka muna kayo kakain. Masama yan mga katrabaho. Alam nyo ba mga katrabaho na masama rin kumain kapag nalipasan ka na ng oras na biglaan? Bakit po mga katrabaho? Kasi po mga katrabaho, sumasakit ang tiyan mo. Lalong na pag walang laman ang tiyan mo, dis oras ka na kumakain. Bakit po masakit? Kasi yung kinakain mo, matigas pa yon kahit may sabaw. So para hindi masakit ang tiyan mo kapag nalilipasan ka na ng gutom, para hindi sumasakit ang tiyan mo pag nalilipasan ka na ng gutom, ay kailangan mong kumain ng biskwit. Bakit po? Ang biskwit ay madaling matutunaw. Hindi katulad ng rice ay matagal tutunawin. Kaya natin mga katrabaho, kasi walang laman. Bigla ang Na biglaan kang kumakain na matigas, ay napirsa yung ating stomach na galingin ang mga matitigas kahit walang laman yung tiyan mo. So yan ang tip mga katrabaho na kailangan mong kumain ng biskwit kapag nadidis-orasan ka ng kumain ng kanin. Kumain ka ng biskwit, yan ang unahin mong kainin. Yan ang nagsisilbing nagpapalambot sa tiyan mo, sa pagigiling ng pagkain sa loob ng tiyan mo. Kaya yan mga katrabaho, kailangan kang kumain ng biskwit bago ka kumain ng matitigas kapag nalapasan ka na ng pagkain. Yan lang po ang tip ko mga katrabaho. Kasi nararamdaman ko na yan, nararanasan ko na yan sa buong buhay ko mga katrabaho. So what's up mga katrabaho? Wahaha!